Luto na mga kabisaya. Mga on may darling. Pansit ang among sudan ron. Good evening, good evening mga kabisaya. Kumusta na kayo dyan? Shout out sa aking mga viewers, sa aking mga subscriber, at sa aking mga anak sa Pinas. Ingat kayo palagi dyan. Ngayon, magluto tayo ng pansit. Ang atong tagaluto karon, si Darling. Anong luto mo, Darling?
Pansit. Oh.
Luto siya ng pansit bihon. O, sige na. Punta na tayo sa kusina. Tingnan natin si Darling nga magluto ng pansit. Tayo na, ha? Mga kabisaya, mao na ni ang atong panakot sa atong lutuon karon nga pansit. Bombay, ahos, sibuyas dahon, atong isagol, litos. Mao ni ang atong pansit, atong yumula na kanton mga kabisaya. Ug ang manok ready na, ready na. Magluto na ta og pansit mga kabisaya. Ato nang lundan og mantika mga kabisaya.
Libreng luto kay walay karos, walay bill.
Wala pa may sweldo mga kabisaya. Pinobre sa nga luto ni karon. May sweldo, 3 months na. Sunod mga kabisaya, ang Bombay, sibuyas. Sibuyas pa lang, darling. Wow na wow na. Yummy na.
Asin asa.
Oh. Sunod, ilunod na po ang manok. Ang suba. Ilunod mga kabisaya. Wow. Wow. Yummy.
Yara na.
Maura niya ang atong mga ritados karon kay tungod wa pa'y sweldo. Wa pa'y sweldo mga kabisaya. Maura jud na atong ritado karon. Ug kayo na mga kabisaya. Pumunta darling oh.
Napa. Ano sa
Wow. Sarap.
ay gayahi ang kuan.
Magluto si darling og pansit. Butangan og patis mga kabisaya. Oh. Tubig.
Tubig na aron maluto.
Butangan nato tubig mga kabisdak. Tanawa kada ganon.
Sige pa.
Sige pa.
Di pa?
Agora.
Igura.
Sige, tuloon sa na siya.
Butangan pod og Magic Sarap, mga kabisaya.
Tangin na.
Irot da, irot.
Oh.
Si. Pitsin.
Gamay lang.
Ajinomoto. Tilawan ni darling. Yummy. Si Kwang.
Yan na. Tama na. Avocado na. Na kuan. Ay, usa na manok pa na maluto ang hito.
Buka nagmaayo, mga kabisaya. Tatawd ato na ilunod ang kanton og bihon.
Sunod na siya karon mo baho. Di na siya pauwahi.
Ilunod na ang
Kanton.
Kanton. Gilunod na ang kanton, mga kabisdak. Wow. Wow, mga kabisaya. Wow.
Kay na
Sunod, mga kabisaya, ang bihon.
Okay, lunod. Okay ra kay duha man ang luwag. Ug usa ra ka luwag pasok. Pasok pa. Sandali.
Paglami ni darling. Wow.
Di pa ito kay ka dito pasok ka init.
Sarap. Wow. Ma-mix na oh. Hapit na. Hapit na maluto oh. Ato na ilunod ang dahon, mga kabisaya. Ang litos.
Teka.
Ilunod na ang litos, mga kabisdak.
Sige, lunod.
Litos.
Sa panang gilong adyo gilungan. Sa ha.
Okay. Sarap. Sarap na, mga kabisaya oh. Wow. Wow.
Ginaw na. Basta ginaw na. Gamay na kadyo.
Okay. Ang atong kusinira karon, darling, wara-wara.
Nako na.
Sige, mga kabisaya, luto na among pansit, mangaon na miron. Bye-bye na. Salamat sa pagtanaw. Huwag kalimutan pag-like, share, and subscribe my Facebook page at sa aking YouTube channel. Bye-bye, mga kabisaya. Mangaon na mi, darling. Pansit ang among sudan ron.